Paano ba natin papalitan ng bagong number yung lumang number natin sa Facebook natin? So panoorin mo lamang ito. I-click mo lamang ang inyong Facebook, then click mo lang ito. And then click mo tong settings. And then click mo naman itong see more in account center. Tapos personal details. And then click mo lang ito. Tapos i-click mo naman itong add new contact. And then add mobile number. So dito ilalagay na po natin yung bago nating number. Tapos i-click nyo naman itong box and then click nyo naman itong next. After nyo maklik yan ay mayroon na pong lalabas dyan na save. So i-save nyo lang and then after nyo ma-save, balik lang kayo. And then dito, paano ba natin papalitan yung lumang number? Click nyo lang ito. Tapos may lalabas dyan na delete number. So yan lang po ang i-click natin na delete number. Tapos automatic na pong mapapalitan yung lumang number sa nilagay natin ngayon na number. So yun lamang po. Maraming salamat.